From your perspective, was this needed, yung declaration ng uh, state of national calamity?
Dalawa kasi yung layunin ng uh, deklarasyon ng state of calamity. No? Una, may mga kababayan tayo na nalalagay sa sinasabi nilang imminent danger of uh, of death or serious injuries. No? Lalo na yung mga uh, binabaha o kaya nasira yung mga bahay, uh, na nalalagay sila sa matinding panganib. Pangalawa, kailangan din tayong uh, kumilos para sa ganun eh, yung mga pwedeng isalba at pwedeng uh, ma-rehabilitate ng mga hindi lamang private or public properties pero mga infrastructure.
Mm.
Uh, agad-agad magagawa ng paraan. Kaya ang, ang advantage lang ng state of calamity, you allow government to act with dispatch, yung speed, and uh, some degree of flexibility. Kasi kung idadaan natin yung proseso sa karaniwang takbo ng uh, gobyerno, halimbawa yung procurement, halimbawa mag-aayos ka ng uh, nasirang tulay o nasirang kalye, aabutin ng mga forty-five to sixty days yung procurement process eh.
Mm. Mm.
So, ang, uh, ang, ang ginagawa sa state of calamity, yung mode of procurement halimbawa, pwedeng baguhin at uh, ang magiging mode of procurement, hindi na yung open and competitive bidding, kung hindi uh, emergency procurement, yung direct purchases lang.
Mm.
Pero kailangan talaga yung tutugunan ng tulong na yon, eh may konekta, may connection sa kalamidad.
Mm.
At uh, yun lamang ang uh, uh, bibigyan ng uh, uh, tugon at hindi na labas pa doon. Kaya eh, very strictly, kailangan eh, yung declaration, meron talaga ebidensya na yung uh, paglalagyan ng, uh, ng tulong ng gobyerno may tuwiran o diretsong koneksyon sa kalamidad, sa bagyo o sa baha. Ganun.
Unang-una, sabi niyo nasa forty-five to sixty days normally in procurement under normal circumstances. Under a, a, a state of calamity, gaano po kabilis?
As fast as possible, provided that, uh, you know, meron pa rin ano, mga pamantayan na dapat sundin. You still have to follow certain rules or certain standards. Halimbawa, if you engage a contractor directly, kailangan eh, sisiguraduhin mo yung contractor merong technical, legal, at financial capacity. Ganon.
Mm.
Tapos yung, uh, yung procurement plan, kailangan i-approve yan ng uh, yung tinatawag nilang head of procuring entity, yung H O P. At gagaw, mag, mag, maglalabas siya ng uh, guidelines kung paano, kasi yung, yung mga ahensya may mga annual procurement plan yan eh.
Mm.
So pag nagkaroon ng kalamidad o state of calamity, titignan nila ngayon yung listahan nila ng mga ng kanilang procurement plan.
Mm.
At titignan nila kung alin ba dito yung pwedeng matulungan ng uh, ng uh, declaration ng state of calamity at mapasok dito sa uh, emergency procurement. Tapos hihingi sila ng approval sa head of uh, procuring entity, mag-i-issue ng guidelines, tapos uh, they will proceed to directly negotiate with the contractor or kunyari kailangan ng professional assistance, they will engage a consultant o kaya diretso silang bibili ng mga ano, ng mga kailangan para sa mga pagkain ng mga nasa nasa flooded area, mga uh, lahat uring u, iba't ibang uri ng pagkain, uh, kailangan gamit sa bahay para itulong sa mga nasalanta ng bagyo. So, as soon as matapos yung, kasi ang importante, Christian, speed eh. So, as soon as matapos yung requirements, let's say within five or ten days, tuloy na yung ano na yan, yung uh, negotiation with the contractor kung ang paggagawa ay tulay o kaya naman bibili ka ng mga relief goods o di kaya naman magrerenta ka ng equipment para uh, ayusin yung mga uh, nasira mga bahay, parang gano'n.
Mm. Speaking of safeguards po, no, kasi nailatag niyo na po ibang mga safeguards dito. Pero paano maiwasan for instance, kasi ako I believe personally, ang hirap i-underestimate yung uh, resourcefulness and creativity ng mga corrupt government officials. So paano po maiwasan for instance yung sabwatan, kunwari between the Hope and uh, an unscrupulous contractor?
Yeah, yan ang <laughs> yan ang isang challenge kasi on the one hand, you want, gusto mo ng speed at flexibility. On the other hand, you have to ensure naman transparency and post-audit accountability. Yun yung mag-ano dyan eh.
Mm.
Ngayon, may mga requirements ang, ang gobyerno, halimbawa.
Uh, kailangan lahat documented. Kailangan every, every periodically, every fifteen days, magsasubmit ka ng report sa uh, D B M para doon sa fund releases, sa G P P B, yung Government uh, Procurement Policy Board, para doon sa emergency uh, procurement na gagawin, at syempre sa C O A, yung, uh, yung post-audit. So, meron kang tatlong ahensya na dapat uh, tuwi-tuwi na binibigyan ng ulat kung ano nangyari doon sa una, yung emergency procurement, pangalawa, yung implementation ng, ng uh, project, at pangatlo, kung natapos na ba ito o hindi pa natapos at magtutuloy-tuloy pa. Uh, yung iba nga, beyond the one year, ka, malamang mangyari yun.
Mm, mm. Okey. So so dapat yung yung, ah, accountability mechanism in place.
Oo.
So mas oo, pero hindi pa rin maiwasan siyempre yung kutsabahan, 'di ba?
Kailangan, yung, kailangan dito, medyo robust yung uh, oversight uh, activities mo eh.
Mm.
Uh, kung hindi kasi tututok ng husto, alam mo, pag sinabi natin calamity, syempre hindi naman normal na maayos yung, uh, yung gawain eh. Ma- mabilisan yan eh. Paspasan kasi, unang-una, ayaw mo rin man maperwisyo lalo masyado yung mga taong naghihintay ng tulong o kaya ayaw mo masira yung mga nasira na at uh, pwede pa masalbag mga infrastructure.
Mm.
Kaya mabilis din ang pagkilos eh. Kaya doon yung doon yung challenge ng uh, gaano gaano katutok yung uh, ahensya doon sa ginagawa ng mga tao niya.
Mm. Mm. Ah, Sec, ang isang tanong ko 'no, very concrete. For instance, bumagsak o nasira ang isang tulay sa isang probinsya o sa isang siyudad. Yung contractor, saan dapat kukunin yun? Pwede bang local contractor or someone outside of the province?
Pwedeng, pwedeng local contractor for as long as yung capacities nandun, technical, financial, legal.
Papaano po kung yung ta contractor, eh, identified with the congressman?
Meron kang legal problem doon. <laughs> Conflict of interest, yung mga ganon. So, yun.
Pero may mga gano'n po, 'di ba? Congressman na contractor.
Marami yan. <laughs> Kaya, y- yun, the, the, that raises a legal problem.
Opo.
Kasi, may ano yan, may graft question na yan eh. Kaya kung kukuha ka ng ganon, tapos eh, meron pumansin yan, pwedeng maantala yung ginagawa mo at uh, mapilitan ka, kumuha ka na naman ng bagong contractor kung uh, ganun nangyari. Madidelay yung, yung proyekto. At uh, <laughs> magagalit yung mga tao sa'yo. Kaya madadagdagan ang problema mo, hindi lang yung tinutu- tinu- tinutugunan mong kalamidad.
Mm. 'Pag gano'n hindi hindi pwedeng gamitin po excuse na, "Hindi, ito yung pinaka-capable, eh, at, ah, this is an emergency situation, siya talagang kaya niyang i-deliver yung nire-require natin para maayos 'tong tulay." Hindi pwedeng dahilan po 'yan?
Sa state of calamity, hindi naman suspended yung mga batas eh.
Mm.
Hindi suspended yung mga batas, hindi suspended yung budgetary rules, hindi naman suspended yung mga uh, C O A auditing uh, requirements. So, lahat yan kailangan sundin mo pa rin eh. Kailangan sundin mo pa rin. Uh, kaya lang, binibigyan ka lang ng konting puwang dahil ma- mabilis ang pangangailangan. So halimbawa, yung isang requirement, kailangan mag-post ka sa PhilGEPS nung uh, project, no, yung Philippine, Philippine Government Electronic Procurement System, para malaman ng mga maraming tao, maraming suppliers, contractors, na merong procurement possibilities na pwede silang sumali.
Mm.
Pero dahil dito, agad-agad ang pangangailangan, yung posting period pwedeng iksian.
Mm.
Uh, yung mga ganon. Pero yung requirement na mag-post ka, kung contractor ka, yung requirement na may lisensya ka, na meron, naka-register ka sa PhilGEPS, kailangan pa rin yon. So yung, yung legal, technical, administrative requirements, hindi yun suspended pag may state of calamity.
Mm. Kaya po ito kasi linya ng pagtatanong ko dahil, ah, definitely our people have a lot of trust issues with our government, in particular in D P W H, dahil napaka-corrupt po itong ahensya na ito. At kung ganitong padadaliin yung procurement process dahil nga nasa state of national calamity tayo, eh anong assurance po ng publiko na hindi maibubulsa yung kanilang, yung ating ano, ah, pinaghirapang, ah, buwis, hindi po ba? Dahil I suppose nandyan, ngayon pa lang nililinis, di ba? Pero marami pa rin mga corrupt na contractor dyan. Marami pa rin corrupt na nasa D P W H. So yun po eh.
Yeah, yan ang,
How do you address that trust issues? Those trust issues?
yan ang, yan ang isang uh, kailangan pag-isipan ng gobyerno, yung konteksto nito. Kasi may dalawang problema yung gobyerno na maaring maging hadlang para magawa niya itong agad-agad na pagtugon sa mga pangailangan ng mga nasa panganib dahil sa kalamidad. Yung unang problema, itong issue ng uh, corruption. At, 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 at kadikit dyan, yung issue ng pagtitiwala ng mga taong bayan. Lalo-lalo na dito sa nangyari sa uh, flood control at iba pang mga infrastructure projects. Uh, hindi lamang yung twenty twenty-five, ha, hanggang, hanggang ano pa yon, twenty twenty-three. So, ang, ang nasa isip ka agad ng mga tao, eh doon na nga sa regular na hindi naman madalian, kundi maayos naman na nakasulat na budgetary rules, hindi sinunod nung inaprubahan yung twenty twenty-five. Dito pa kaya sa madalian at apurahan na hindi ka masusubaybayan dahil napakabilis ng mga pangyayari. So yan ang isang, yun ang isang problema eh. In fact, halimbawa yung yung DepEd, yung kanilang classroom construction, Christian, ano?
Opo.
Itong taon na ito, Ang target nilang gawing dami ng eskwelahan ng D P W H, one thousand seven hundred. one thousand seven hundred lang. Isipin mo, ang backlog eh, one hundred sixty-five thousand. Pero as of, as of end of uh, October, dalawampu't dalawang eskwelahan pa lang ang nagagawa.
Mm, grabe. <chuckles>
<laughs> Kaya isipin mo, uh, lalo pa sigurong babagal yan, dahil ngayon pag sinabi mong D P W H, masama ibig sabihin eh.
Yeah.
So hindi pagkakatiwala ng mga tao yung kanilang kabuhayan, yung kanilang uh, propiedad, dun sa mga taong pinagdududahan na kinakwartahan lang nila yung mga proyekto. Yan ang isang yan ang isang mabigat na na problema na hinaharap ng gobyerno kasi uh, sa ngayon eh ang daming opisyal ng D P W H. Lalo-lalo lumalabas na may mga ang duda ni halimbawa ni Senator Lacson eh aabot sa isang daang mga congressman ang contractor ang, ang uh, nakikialam dun sa mga proyekto sa kanilang mga distrito.
Mm, mm.
Pag nangyayari yon, syempre, imposibleng hindi alam ng mga tiga D P W H yun kasi sila yung may hawak ng proyekto. So, nadadamay at nadadamay sila dun sa mga problemang yun. At ngayon, hindi pa nga tayo nakakaabante masyado dyan eh. Bigla na lang dumating yung, yung dalawang bagyo, kaya hindi pa talaga naiimbestigahan. At ang mangyayari dyan, na uh, Christian, dahil hindi ipagkakatiwala sa ibaba, masicentralize yung mga proyekto.
Yeah.
Baka doon sa opisina ng secretary. Eh pag ganun na nangyari, na-centralize yung mga proyekto, lalong babagal. Asahan mo na ang, ang, ang daloy ng implementasyon ng proyekto babagal. Yan ang isang, yan ang isang konteksto, no? Isang problema. Ang pangalawang problema, Christian, yung underspending. Yung capacity ng mga ahensya na gamitin yung mga uh, pondo nila para gawin yung mga iba't ibang programang hawak nila. Hindi lamang D P W H ang may problema dyan, ha? D O T R at kung sino-sino pang mga ahensya.
Yes. D O H.
Kaya yan eh, wala yung connection masyado sa korupsyon. Mas may connection pa yan sa kapasidad. Kaya kung nagsab- nagsabay yung kakulangan ng kapasidad, tapos eh, dinagdagan mo pa ng kawalan ng tiwala dahil sa korupsyon, tapos ipapasok mo sila dito sa sitwasyon na may kalamidad na kailangan silang agad-agad kumilos. Yun ang, yun yung mga magiging problema ng mga kawani natin sa sa gobyerno.
Mm.
Kung kung tutuusin nga eh, sa sa palagay ko, ang uh, Ang uh, confidence, ang, ang level of uh, confidence ng mga kawani natin sa gobyerno, yung kanilang uh, mental frame, palagay ko mababa ang ano eh, ang kanilang uh, energy ngayon kasi di, dahil nga dito sa mga nangyari nung nakaraang siguro apat na buwan na ito naka para bang pinagtatalunan, uh, araw-araw lumalabas sa media at pinag-uusapan na wala pang hanggat sa ngayon malinaw na direction kung saan papunta.